Guys, ang dami ditong tinatapon na mga damit, oh. Pwede tayong pumili dito. Yan, wa. Ala, pwede nating pilian to. Wala tayong plastic. <laughs> No? Yung mga damit ba? Ang ganda. <laughs> Ha? Oh. Di ba? Saan ka pa? Ito, oh. Mga pangbata.
Saan ko kaya nalagay ito?
Sayang yung mga pangbata, Jo, oh. Hala.
Tayong bata.
<laughs> Yun nga eh. Sayang, oh. Ang gaganda pa ng pangbata. Ayan, oh. Pantalon.
Kaya nga yung mga pantalon sana.
Tingnan mo, oh.
Ay, ano? Ang ganda yan.
Ang ganda. Wala nang plastic.
Pwedeng kunin yan.
Oo nga, oh. Hala. Pag nandito pa yan sa next week, <laughs> pupulutin ko yan. <laughs> Ang ganda.
Sana may time tayo pa para ano.